Ah, twenty-seven. Pag palagay natin twenty-four lang kasi hindi, hindi daw ano eh.
Times twenty-seven
twenty-four times twenty-seven. six hundred forty kilos.
kilos.
six hundred forty.
Ayun i-distribute natin.
Oo, divide, divide three hundred, ano pre, seventy-eight
So,
na member?
two hundred forty-four
Ah, two hundred forty.
plus youth na fifty. Second batch ito ng uh, Liv- SARANAY Livelihood Enterprise.
Ayan, tama, two point, ano, two kilos per, ano, nakaalam.
Kahit Huwebes Santo.
So, ayun po. Ayan, may mga katanungan. Eh, yung mga nang na hindi naka, hindi naka-attend ng orientation kanina, kumbaga hindi na umpisahan, pwede pong bumalik sa April. Asan yung papel? Sabado, twenty-seven Linggo. Anong twenty-six Linggo? Ayan. Oh, sige.